Okay mga pare, sa bidyong ito, samahan nyo kami. Bisitahin natin itong madalas pasyalang falls dito sa bayan ng Mauban. Kaya bago matapos ang summer, samahan nyo kami. Tara! Guys, start natin yung ating vlog dito. Dito sa tabing highway ng Barangay San Isidro. Yan. Kakanan lang tayo dito, papasok tayo dito papuntang Tapukan. Kaya tara. Pasok lang dito tayo sa papuntang Barangay Tapukan. Nandito na tayo sa Barangay Tapukan. Let's go! Malapit na tayo dito sa Tapukan River. Dito tayo dadaan sa Tapukan, sa tulay ng Tapukan. Bagong gawa rin itong tulay na to. Labo yung tubig kasi malakas yung ulan kagabi. Buti na lang maganda yung panahon ngayon, mainit. Tama-tama yung pagpunta natin doon. Yan, kalsada na ulit. Kalsada na ito hanggang doon sa papunta sa may bago sumapit ng Alitap Falls. Meron lang tayong nadaanan kanina na maiksi lang na rough road bago sumapit ang tulay.
Okay. Okay mga pare, andito na tayo. 8 to 10 minutes ang biyahe sa motor. Mula doon sa highway papasok dito sa mismong lalakaran sa Alitap Falls. May babayaran tayo dito. Ano magkano ang entrance po? 50. 50 isa.
50 isa. Tapos ano na lang po ng pangalan.
Meron palang entrance na 50 pesos. Ito po. Okay na. Okay na po. Sige po. Thank you po. Dito yung papasok ko. Alitap Falls. 15 minutes walk lang pala. Tara. Hello po. Gandang tanghali po. Makikidaan po. Yan mga pare. Start na nalakad natin. 15 minutes walk daw mula dito papunta sa mismong falls. Oras natin 1:25 PM. Hello po.
Hello po.
This way to Alitap Falls. Meron naman palang pathway dito. First time kong makarating dito. Nararating ko yung ibang falls, Hagdan Hagdan Falls, Bisibis Falls. At ito na nga, ang pinakamalapit na falls na pupuntahan ko dito. 15 minutes walk. Samahan ako. Ganda yung daan dito. Sementado yung pathway nila. Tara mga pare. Yan na nga. Kainin ko lang. Meron tubig. Pathway uli. Bago matapos yung summer. Yan, napuntahan natin itong Alitap Falls. Merong signage. Ito pala pa Alitap Falls, kakanan tayo.
Bawal nga, yung mga papasyal dito, bawal daw pasok yung motor. Kailangan iwan dun sa highway yung motor. Maglalakad na lang. Carry naman yung paglalakad. Walang matataas na sakad o akyat. Siguro ang mga pinapayagan lang dito magpasok ng mga motorsiklo ay yung mga lokal dito, yung mismong mga nakatira o merong mga sinasaka dito. Pero pag mga turista, maliligo o papasyal lang doon sa falls, bawal. Meron namang pay parking doon sa tabing highway doon sa bago pumasok. Kung ayaw nyo bumayad, pwede nyo namang i-park sa isang tabi lang yung motor. At least safety naman doon sa pay parking. Ayan. Parang mukhang malapit na tayo sa falls. Mga pare, ingat lang kayo pag lalakad dito sa pathway. Merong mga parts na madulas yung semento. Ilog na tong dinadaanan dito sa left side natin. Malapit na tayo doon sa mismong falls. Natatanaw ko na doon. Yan, may liguan pala, may CR pala dito. Te, may bayad ang CR dito? Ah, wala, free. Sige, free pala. Walang babayadan pag magsi-CR. Para maganda, magapak muna. Yun. Ay, maganda. Dami naglalangoy, mga pare. Alitap Falls.
Hello po, makikikain po. <laughs> Ang ganda pala. Hey, ayan. Ang ganda ng Alitap Falls. Ayan, akyat tayo dito. Kagandahan dito, mga pare. Meron lango yan sa baba ng falls. Maganda. Ayan. Sayang, hindi ako makakapag langoy dito. Meron pa akong lakad mamaya. Mag-vlog pa tayo mamaya sa bayan. Okay mga para, nandito na tayo sa Alitap Falls. Yan, nasa likod ko, sa background. Ang ganda. Try nyo pumunta dito. Napakalapit lang. Okay mga pare, nandito na tayo sa Okay mga pare, nandito na tayo sa Alitap Falls. Yan, nasa likod ko, sa background. Ang ganda. Try nyo pumunta dito. Napakalapit lang. Very accessible siya. Umakyat muna ako dito sa taas ng mga batuhan. Baba na ulit tayo. Sana hindi pa madulas. Taga saan kayo, boss? Taga saan kayo? Ah, Santa Tura. Dito din sa Mauban. Okay. Okay. Siswimming ka? Ha? Guard. Sarap tumambay dito. Hindi lang ako makakapag-swimming mga pare. At mamaya may lakad pa ako sa bayan. Diretso lang ako. Sumaglit lang ako dito. Kaya enjoy nyo lang yung view ng Alitap Falls. Tara.